Bait ng mister mo, pati kami may libreng lunch. Alagang Daddy Pau, tumpak na tumpak ang mga pangbubuking. Lahat ng mga nangyari sa backstage, bentang-benta kapag mga quiz ang naglabas ng ayuda. Mabait naman kasi itong partner ni Idol, sadyang napagkakamalan lang na masungit dahil sa pagiging mahiyain nito. Nag-level up na nga siya kumpara dati na halos hindi ngumingiti kapag nakakasalubong mga fans. Dahil naman talaga kay Kim Chiu kung bakit umaliwalas ang mukha, parang lumiwanag, hindi na nakabusangot si Papi o si Paulo. Palangiti na rin sa mga tao, marunong na makipagkulitan, lumabas ang genuine na pag-uugali. Ayon sa comments, true naman iyan, yung vibes kasi ni Kim Chiu, hindi mahirap pakisamahan o makisama. The way siya makipag-usap sa tao, napakamasayahin, hindi nagbabago sa pakikitungo sa ibang tao. Sabi nga ng mga nakakatrabaho niya, approachable at parang hindi marunong magalit. Masarap maging pamilya o karelasyon, safe place kung baga. Yung kapayapaan sa relasyon at assurance bigay na bigay. Ayon pa sa ibinahaging komento. Kamusta mga bashers? Kinilig din ba kayo sa sweet moments at efforts ni Daddy Paulo Avelino? No fan service, bukal na bukal sa puso, kilig overload. Hindi na talaga yan magbabago, mas lalo pang magiging malambing. Kaya mga bashers o haters, naman ang inyong ikalat, wala na yan sa kanila. Baliwala nung senyorito.